May nagtanong sa akin, "Good morning po, Boss Ry. Tanong ko lang po, sabi niyo po sa vlog niyo sa maganda sana ang motibo ng OLA, eh kung kayo ang may lending, ito po ang gagawin niyo. Pwede po bang paki-elaborate?" Okay. Okay, kung ano no, kung sakasakali na mabibigyan po tayo <laughs> ng pagkakataon na magkaroon o makapagtayo ng sarili nating lending company, no. Ang gagawin ko para mas accessible, no, sa mga kliyente natin or sa mga future ano clients is may ano rin, may online presence din, no. Pero web-based, hindi siya app-based, para walang breach, no, sa mga information mo, no. Walang makukuhang contacts o whatever. So ibig sabihin, kung ano lang po yung tanong doon sa ano, sa application, yun lang ang ibibigay, di po ba? Pagkatapos nun, susundin po natin yung pinag-uutos po sa batas natin, yung ano, the Truth in Lending Act. Ibig sabihin po nun, lahat po ng detalye ng utang eh kailangan mong sabihin at dapat yon in writing. So meaning, bago po i-disburse yung pera, no, in-explain muna doon sa kliyente kung tatanggapin ba. For example, ang na-approve ay ganitong halaga. Ang processing fee ay ganitong halaga. Ang interest ay ganito. Ang amortization ay ganito. Ang termino ay ganito, no? At yung penalty ay ganito, no? Lahat po yan ay sasabihin muna at itatanong dun sa kliyente kung tatanggapin niya ba o hindi yung kanyang nilolon. Pag tatanggapin niya, well and good, padala ng kontrata, tapos pirmahan. Okay? Tapos po, kung ayaw, well, sabihin po natin na yun ho ang na-approve sa inyo. Kung ayaw niyo po tanggapin, maraming salamat po sa inyong pag-apply. Mga ganun po, no? Tapos syempre kailangan sabihin mo rin na ano, na kailangan ho mag-confirm kayo, no, para hindi na kayo maka-receive ng tawag o SMS o anuman, no. Dapat ganun eh. So dapat may komunikasyon diyan, okay? Bukod po doon, sasabihin nyo rin kung magkano yung magiging penalty, no? Pagka hindi sila nakabayad sa tamang oras, no? Ang pinakamataas is 5% per month, no, sa batas po natin. Okay? Nasa batas naman po natin yan, 5% per month. Ngayon, bukod doon, ano po is Kailangan meron kang mga payment options. 'Di ba? For example, may hindi nakabayad at valid naman yung rason. So, bigyan mo siya ng payment option, 'di ba? Hindi yung babaragin mo, hindi po pwede yun. Sa akin, hindi po pwede yung mambarag. Pagka nang haras ang isa sa aking mga sabihin natin mga nangongolekta, eh tanggal agad. Tanggal natin 'yan. Ganun ang gagawin. Hindi po pwedeng ganun kasi mamaya sabihin ko sa inyo bakit ganun ang ano ko, no? Ang magiging panuntunan ko, no? So bukod doon, no? So nakapagbigay ka na ng payment option. Nasabi mo na rin kung ano yung mga magiging magiging penalty, no? O dagdag pagka hindi nakabayad, no? Hindi ko sa kumbaga ang tatawag ko sa kolektor, hindi kolektor, counselor. Bakit? Kasi dapat hindi lang pangungulekta ang ginagawa niya, dapat kina-counsel niya, no? Tinuturuan niya kung paano makakabayad, ano ba yung pamamaraan para magbayad, di ba? Kasi pagka ginawa mong title nila is collector, eh ang nasa isip lang niya mangolekta na mangolekta na mangolekta. Di ba? Samantalang kung counselor ang pangalan, ang title nila, di ba? Tapos ite-train mo pa ng maayos, hindi mga ano yan, hindi mga haras yan kasi hindi lang pangungulekta, hindi lang paniningil ang kailangan yan, eh, ang gagawin yan eh. Hindi lang yung aim niyan eh, kailangan makakolekta ako, hindi. Ang magiging aim niyan is kailangan matulungan ko tong kliyente na to para makabayad. Yun yung mindset, di ba? Kasi yan yung natutunan ko nung, ito habang nagtatrabaho ko. No? Meron ako dating napasukan, yung may-ari, ang sabi, laging sinasabi sa amin is, mahalin nyo yung mga kliyente nyo, no? Kasi sila ang nagpapasahod sa inyo. Iniisip ko, bakit sila nagpapasahod? Kamot pa ako eh. Samantalang kayo may-ari. Isa sa isip ko yun, ha? Nung ma-realize ko, no? Tama nga naman kasi kung walang kliyente, di ba? Walang kliyente, walang negosyo. <laughs> Walang negosyo, wala kami. Wala kaming, kumbaga hindi kami sasahod. So tama siya. Tama yung may-ari, no? Tama yung boss ko dati na i-ano natin, baga itrato natin yung mga kliyente natin as professional as we can. No? Kasi sila nga naman nagpapasahod eh, 'di ba? Kaya lang kasi nga may mga kliyente din na abusado. So Kailangan, let's just deal with them. Wala tayong magagawa ron. Iba-iba ng ugali ang tao eh. Pero sa akin, ang pinaka-importante is itrato yung kliyente na yon sa pinaka-professional na pamamaraan. No? Tapos, meron din ako natutunan pa, no? Ito eh, ano pa ako nito, bagong-bago pa ako nito, naniningil. Sabi nung isa namin boss, no? Ano siya, siya yung pinaka-head namin talaga, group managing head namin siya. Sabi niya, sale is not a sale until the last centavo is collected and remitted. Which is totoo. Kasi hindi naman talaga magiging benta yan kung hindi mo pa nasisingil at hindi mo pa nai-remit sa bangko. 'Di ba? Kaya ako, ay ang ako lagi ako ang ano ko, ang puso ko laging nasa ano, nasa collection department. Kasi pag hindi mo naman nasingil yan, 'di ba? Tama yung boss ko eh. Pag hindi mo nasingil, wala kang negosyo na, bagsak ka. 'Di ba? Kasi pinautang mo pa lang eh. 'Di ba? Hindi mo pa nga nakukuha yung puhunan mo tsaka yung tubo mo. So ibig sabihin, wala kang ano, wala kang negosyo. 'Di ba? So tama yung boss ko, sale is not a sale until the last centavo is collected and remitted. So hanggang ngayon, yung, ano, nasa puso ko yun. So ina-apply ko siya sa aking trabaho. Kaya ako lagi kong ano, lagi akong mas ano ko, no, mas binibigyan ko ng importansya ang koleksyon. No? Hindi naman sa sinasabi kong hindi importante sa akin ang sales at marketing, di ba? Kasi kung wala naman sila, wala naman kaming kukolektahin. Pero para sa akin, mas importante sila. Yun po, yun, no, yun yung ano ko, yun yung kung magkakaroon po ako ng pagkakataon na makapagtayo ng sarili kong negosyo na lending, ganun po ang gagawin ko. Ano po, I hope po nasagot ko yung tanong at maraming maraming salamat po, no, sa patuloy na pagsuporta ninyo at sa patuloy na panonood. Patuloy lang ho kayo mag-comment, no. Hindi ko man ho siya masagot, no, isa-isa, pero ginagawan ko po siya ng content, no, para po kasi yung mga tanong is halos pare-parehas lang naman po, iba-iba lang ng ano ng pagkaka-deliver ng tanong, pero siya rin po yung essence, kaya ginagawa ko lang po siya ng video. Ano po? Kukunin ko na rin po itong pagkakataon na to para sabihin po sa inyo na meron po akong YouTube channel, meron po akong Facebook page, at meron akong TikTok account. Lahat po sila is Boss Ry lang po ang pangalan, no? Paki-visit and subscribe po and follow po yung mga ano ko, mga social media ano ko, para po mas marami pa po tayong ano matap na mga ano, mga nangangailangan ng ano, ng advices or ng tulong, no, regarding po sa pagpapautang at paniningil, no? At sa ngayon po, yun lang.